Andito tayo sa City of San Fernando, Pampanga at nakahanap tayo ng indoor playground na pwedeng makapaglaro ang ating mga anak. Masaya na naman ang ating bunso dahil makakapaglaro siya kahit na maulan sa labas ay siguradong mag-e-enjoy siya dito. Maraming activities ang pwedeng gawin ng mga bata dito, kagaya ni Bunso, ayan, at nandito siya sa baking station. Gagaya yata siya sa akin dahil mahilig din akong mag-bake ng mga cakes, cupcakes at cookies. Ayan, at lipat na muna tayo dito sa police station. Ayan, at ready na namang pa-picture si Bunso. Marami pang ibang pwedeng pagkaabalahan ng mga bata dito at siguradong mag-i-enjoy din sila. At gaya ng dati, syempre napagod at nagutom si Bunso kaya
What do you want to eat, baby girl?
I, I want to eat some yummy food.
magmemeryenda muna tayo.
What is that yummy food?
It, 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 it's salad.
Lettuce? And what else?
Sausage.
Sausage and
And, and fish.
where?
Ayan, at kwentuhan muna kami ni Bunso habang naghihintay kami ng mga in-order ni na kuya at ate.
Why so many? Are you going to watch a movie, Kuya?
Where?
Where?